Samantala, ilang PTV News personalities kabilang sa binigyang pagkilala sa idinaos na awarding event ng Philippine Faces of Success at Philippine Fashion Pillars Award 2024. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Star-studded ang ginanap na collaboration awarding event ng Philippine Faces of Success at Philippine Fashion Pillars Award 2024 sa San Juan City. Dumalo ang ilang celebrities, beauty queens, media personalities, politicians at ilang haligi ng fashion industry sa bansa. Kabilang sa mga binigyang pagkilala ang ilang PTV News personalities tulad nina seasoned anchor at Sentro Balita anchor Audrey Gorriceta, PTV News Tonight anchor William Thio, seasoned host and educator at Rise and Shine Pilipinas host Fifi De Los Santos at si PTV News reporter Noel Talacay.
Kasama ko, hindi lamang po ako, no, yung mga bumubuo sa news team ng PTV, mga hardworking writers, producers, directors, mga cameraman natin. Sa kanila ko dinededicate to dahil hindi mabubuo ang isang newscast kung wala sila. So again, thank you sa recognition na to at mabuhay po tayong lahat. Asahan ninyo na magtutuloy-tuloy tayo sa pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa PTV.
Alay ko rin ito sa ating mga kasama sa produksyon, lalo na sa mga taong nagtiwala sa akin para maging bahagi ng isa sa mga mukha ng programa, no? All the humble beginnings sa aking laging kinukwento dahil ito ay naging inspirasyon para makuha ko yung aking inaasam na pangarap na maging bahagi ng telebisyon at ng People's Television Network. Maraming salamat po.
Ito ay patunay lamang na very successful yung mga balita na nagbibigay ng makabuluhan at nagbibigay aral para sa bayan.
Bukod sa mga personalidad, pinarangalan din ang ilang natatanging kumpanya at organisasyon.
Nagpapasalamat kami sa mga nagtitiwala at naniniwala sa aming review center at dahil dito, mas lalo pa naming huhusayan yung aming trabaho. Sa dami-daming pumapasa at nagtatap, kaya lalo naming pinaghuhusayan dahil alam namin na yung bang hirap at pagod ng mga batang nagre-review.
Layon ng awarding event na bigyang pagkilala ang mga natatanging personalidad sa iba't ibang larangan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.